So what's up mga kanukis, no? Ah, magandang hapon mga kanukis. Ay maulan pa rin sa ating lugar mga kanukis dito sa Palawan mga kanukis. Ah, bago ang lahat, uh, shoutout muna natin kay Arnel Rosal. Napapa-shoutout doon mga kanukis. Shoutout dyan kay Arnel Rosal na napapa-shoutout. Magandang hapon. So yun mga kanukis, no? Ah, yung natin natin mga kanukis na yung video natin na unang video na ito. Tingnan natin kung tuyo na siya ba o lubas na lumabas na lahat. Sa tara, ating silipin. So yun mga kanukis, no, itong update ng ating sinalang sa D I Y natin na incubator natin. Bukas tuyo na to. Ma makakuha na to ng ating ng ating tropa na pinasalang dito. Ito na siya. So yun mga kanukis, itong update ng ating sinalang sa D I Y na incubator. Makukuha lang ito ni boss bukas to kasi tuyo na to bukas. So yun lang mga kanukis, no? Ah, bye bye.